Yun nga mga idol, magalambat po kami dito ni Nano. Sakto, wala rin akong ginagawa, kaya napag-isipan kong maglambat na lang kami para may mga libreng pang-ulam. Yun na nga, inarya na namin ang lambat mga idol. Buti na lang napakaganda ng dagat, hindi malakas. Tingnan nyo naman, napakaganda, napakakalma, at hindi masyadong malalaking alon. Kaya nga pala mga idol, kung malalaman nyo, sa bawara po pala namin, inarya yan. Yun na nga, matatapos na tayong paghulog ng lambat mga idol. Yun na nga, tapos na natin ihulog ang lambat mga idol. Uwi muna tayo at aantayin natin maghapon para balikan natin at malalaman natin kung may mga huli ba or anong yayari.
Balikan natin mamaya guys. Mamaya, pag-ibas, balikan natin.
Opo, aswa.
Patabi na kami guys.
A few moments later.
Ano to? Ha?
Isda! Uy, isda! Oh, isda!
<laughs> Ha?
Ulit tayo idol, ano to? Gita ka lang to?
Buwang na nan, tinapon niya
Tinapon yata ito nilandan.
Ayop ka lang.
Uy, gagi.
Wala na mga kaidol. Okay, mga kaidol.
Wala idol, ano ba to? Malalim na kasi, kaya nagsakay na ako.
Wala na mga kaidol.
<laughs>
Ayun, meron, meron.
Saan?
Oh, uy, wag ka, alala, ano pa naman ako
Meron idol. Lan! Ito, alan, lan!
Mga idol, may isa na tayong huli. Naku, mga buklo na tayo mga idol. Oh, urong doon, nalulubog.
Hindi rin tayo na zero.
Ay, pag ulit, nabata na to.
Pero meron sa buwan.
I-ano natin, pain natin sa isda yung bata na yan.
Urong ka konti doon. Ayusin mo lang, baka mahulog. Upo ka na, upo. Yan.
Mga kaidol.
Huli na tayo mga ka-idol. Hirap na. Isa na tayo idol. Kala ko mabubuklo tayo eh. Follow nyo kami idol. Kay <clears throat> hindi lang to susunod. Isa lang, hindi lang isa. Dito na.
Isa na yung isda, no?
Yeah. Bigyan mo na. May huli na kami mga idol.
Isa na naman.
Ano yung buraw?
Lapis.
May lapis.
Takot naman magtanggal nito.
Hindi yan natakot. Ayun.
Na idol. Guys.
Ano no? Buhay pa, buhay pa na? Guys, mga kaidol, dalawa pa lang huli namin. Dalawa.